Sabi ng ingiterang frog, tiisin ko na lang daw kasi sa akin naman daw mapupunta ang yaman ni Jeff kung mamatay siya. Eh, alangan naman sa iyo. Ayan guys, nakarating nga po kami sa Cleveland Clinic ng mga 7:10. Kaya umupo muna kami at naghintay hanggang 7:30 at kinuha na po kami ng kanyang nurse. So ayan, nakapag-check-in na po si Jeff at tinutulungan ko na rin po siyang magpalit ng kanyang robe para po ma-pre-check-in na po ng kanyang nurse. Kukunin po ang kanyang mga blood pressures at iba-iba pa niyang mga vitals. Bale, first time po ma-admit ni Jeff dito sa Cleveland Clinic at more than 2 hours drive po siya. He's ready.
Yeah, I'm ready.
Are you ready? <laughs> Love you, baby.
I love you too.
Be good. Hi. Good luck.
Thank you.
<laughs> You can do it, baby.
I know. I don't have a choice.
<laughs> Yes, ready na si Jeff. At heto na nga po siya after po ng procedure. As you can see, mukhang healthy at walang nangyari. So, bali ang procedure po, all in all po, ay nagtagal po ng more than 30 minutes. <laughs> At ito po siya, nagkukwento po kung ano po nangyari. <laughs> Sabi niya po is parang na-violate po siya. <laughs> But anyway, on ko sana ang sounds pero baka may mga ma-offend na naman. Pero sabi niya, may tatlo pong nurse na nag-assist sa kanya at dalawang doktor at napakabait naman daw po nila. Especially po yung isang nurse na parang tinatap po siya while po ginagawa po ang procedure. Sabi niya is napakalaking tulong yon para po ma-relax po siya. So maraming maraming salamat. Wala na tayong gagawin ngayon kundi maghintay at mag-pray na sana nga po is negative po ang results po ng kanyang prostate biopsy at sana nga po ay makauwi na kami soon. Pero ang magandang balita nga po is mali daw po ang paper results po na binigay po sa amin ng nag-conduct po ng MRI po ni Jeff sa Florida. Kasi nang in-interpret po nila dito po ang images sa Cleveland Clinic, iisa lang lesion lang po ang nahanap po nila, which is good. Nakakatawa naman kasi ang sabi ko kay Jeff, yun siguro yung rason kung bakit wala siyang naramdaman or nararamdaman na symptoms na malala. Kasi yun lang po yung totoong findings talaga. Pero ang sabi po ng kanyang doktor, kumuha pa rin po sila ng samples ng each side po sa kanyang prostate para po malaman at matest po nila ng maayos. At kay kuya na hindi masyadong kagapuhan pero ang swapang ng pag-uugali na nagsabing tiisin ko na lang daw na alagaan si Jeff kasi sa akin naman daw mapupunta lahat ng kanyang yaman. So kuya, old news, huling-huli ka na. Kasi alam mo ba, pagkatapos na pagkatapos ng kasal namin 9 years ago, meron na po kaming last will and testament na ginawa na sa akin lahat mapupunta ang kanyang kayamanan.
Kaya kung gusto kong iwanan ang aking asawa or hiwalayan, nahiwalayan ko na sana siya ng matagal pa. Kung gusto ko lang, pero mahal na mahal ko po ang asawa ko at hindi ko po siya pinakasalan dahil lamang po sa yaman. Sana tanggapin din natin talaga na may mga kababayan tayo nakakahanap ng totoong pagmamahal. Anyway, ayan nga, oh, di ba, first time ko maglagay ng air sa sasakyan. But anyway, I do wish and pray for negative results para makauwi na kami, and love you guys. Bye-bye.